Wawa naman! Oh. <laughs>
Talaga. Yun eh.
Oh. <laughs>
Oh, umiiyak na kayo tatawanan pa!
Bakit?
Tulog yan pagtapos umiyak na.
Naantok na yan.
Tulong!
Wawa naman mo. Wawa yun. Yun.
Acho! Tama na! <laughs> Wawa naman!
Eh, hindi ako kinukuha ni Mama.
Wawa naman yun!
Ay, yun, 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 yun.
Tigil na!
Bakit? Pinawawa ka nila? Ha?
Tigil na! Hey, paiyakin ng bata! <laughs>
Natitay na.
Yan ay.
Bakit? Mahal, bakit? Baka nagugutom.
Hindi. Gusto lang kamo niya pumunta sa mama niya.
Tulong! Buncho! Ay! Kawawa! Nanay, nanay, nanay!
Hikbi.
<laughs>
Hikbi, hikbi.
Anong pangalan niya?
Oo, Marius.
Marius?
Si Marius.
Marius, kawawa
Marius!
Ay,
Wawa naman.
naman. Tinapo.
<laughs>
Awawa, maway, nano,
Tinitingnan niya yung ano. Sabi niya, nakakamera ako ah.
Ano ba yan, ah?
ano ba nangyari dito? <laughs>
<laughs>
Lakas pa ng apoy mo ito, nag-iin na ata.
Iyak na yan.
Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. Marius!
Marius! Init.
Marius!
Marius, tingin ka sa ano.
<laughs>